Mamaya lang tayo at kinukuha pa ng camera ang mga bawat detalye. Ay, ano ko tawag ito? Talaga siya malakas na rin. Yan po yung boundary.
Meron po kami titingnan dito sa part na to. 3 hectares. May waterfalls ba to?
Kakanatin ko naman talaga. Oo, ipapalupot na liig ito.
Kailangan lamang po ay kumuha ng,
Ay, aray, aray. Malit nga lang.
ito po yung papunta ng Marikina. Ayan po yung Cogeo, diretso, Sampaloc. Ito po yung papunta ng Infanta.
Ayaw sa turo nila.
Lumalagaslas na po yung tubig. Papasukin po namin to, yung area na to, para malaman po kung saan yung location ng available na lupa may binebenta. May magandang source ng tubig. Ano yun? Lumalagaslas.
Yung sa maliit, yung sa kabila.
Nandiyan na yung etong harap kaya tayo kanino to.
Ano nga bibili tayo ng right kasi?
Pero hindi to pinagbibili. Pinsan.
Oo.
Bibili ng right of way.
Itong halo sa'yo ng
Malagaslas yung tubig. Maganda po kasi ang mga source ng tubig dito. Yan ho ah. Sapa.
Kasi pwede naman kaya halimbawa, ano, pwede kung halimbawa mag-ano ng tubig sa loob. Sa sinasabi ni Papa.
May mga niyugan oh.
Padami ng padami yung bahay, sasayangin mo yung tubig.
Pwede pong lagyan ito ng kalsada.
Dapat nga yung sigurado ng
Ang ganda rito tayo.
Pre. Pre.
Yung daw kabila ay madali daw kausapin yung may-ari.
Alin?
Yung kabila na yun, yung ilog. Kabilang ilog.
Bakit ho?
Ay, pagbibili doon.
Oh, ay di hindi na tayo bibili ng right of way.
Ay, ate mo muna, kasi sila kung muna kausapin yung may-ari.
Mm.
Ay, parang hindi na bibili. Walang sala na. Oo. Ano kasi papa. Sila kayo, sila na. Kaya na kaya, sila ko. Hindi na tabla kami dito. Nasa yung pwede kayo. Wala akong sa buhay. Sabi ko pupuntahan natin doon, may sapa doon. Itong ating titingnan na eh. Ano doon ang galing yan? Ah, doon ang paslet.
May hose po ng tubig oh. Tapos may daan ng tao. Bye-bye po ng sapa. Maganda po ang klima dito, malamig.
Ano yung sapa oh. Mga hose. Ibig sabihin ho, malinis po ang tubig dito.
Kailangan
Ito na po. Kung tutuusin ho, kapag dito tayo bumaybay sa ilog na to, may allotted easement po ito. May easement kaya kahit hindi ano yung right of way. Ito na po yung area. May mga tanim na niyog.
Ito ang lindero sapa. Ito yung lindero sapa. Nasuot ko na yan.
Alin ho ang linderos?
Ito sapa na to. Sapa hanggang pataas, hanggang doon sa
Ayan, sapa.
Aba, ay di ka kaunti lang. Wala pang mga 100 meters ano, ang distansya sa
baka parang mayroon ano. Sa highway.
Oh, meron.
highway.
Oh, may
Ngayon ho, ito po yung
Yang iba may ari.
pinsan na nagbebenta ng right of way.
Oo.
Kaya lang dito tayo sumusugsog eh. Kaya kahit hindi umano ng right of way eh. Kasi may easement po yan eh. Ito ang papakita ko, importante. Paano ho ito? Puro pa ganito na.
Lalakadin natin muna.
Tapos, boundary din to, kabilang sapa.
Oo, tanig iba naman.
Ito, binebenta rin po yan.
Eh, gusto lang ko tatanungin yung may-ari.
Ano po yung mga hawak nila? Ganun din. Ayun, linis po ng tubig oh.
Malinis na bigas yan. Mapait kaya ito.
Ayan ho. Yung pong property ay may ganito. Pinaka-boundaryhan po nila. Ay, napakalinaw po oh. Kung mapapansin nyo po, may mga hose doon. Ilog po ito. Sapa. Pero ganyan po siya kalinis oh. Pwede nang gawing isang linaw oh.
Boundaryhan po nila yan. Ito daw po, tatanungin namin to kung binibenta din. Kasi po, malapit siya sa National Highway, nasa front.